Hello guys, andito na po tayo sa kukumprahan natin ng isda. Ayan po, yung nakaparada na yan. Isda po yan. Ayan. Lapas, eh, tungod yun ilang anan para makita ang mga isda sa video. Ayan. Oy! Dito na po tayo. Mangumpra na po tayo ng isda. Ayan.
Di mo na kini mo buko-buko. Di di na pa kay babaw lingkod do, may pagka may pagka lingkod.
Ay, sakit kaayo, oy. Alay, sakit kaayo akong likod. Sira na nga, ano? Sira. Ha? Sira na nga ako ang buko-buko sa ano, atop sa akong tricycle. Ha? Agay. Sangit pa jud. Ah, ka, oy. Ay. Panota sa isda, be. Patan-awa taday.
Naman.
Ayan, ha? Wow, ang ganda ng isda. Pero buyag.
Kuno na kuno na tubig.
Ayan, ayan guys. Aman day, ang tubig day. Day, asa man tubig?
Ay, hawa na pa sila.
Kare? Sa asan?
Nade, mga taga-ato de, mana nana de dire isa man.
Ano ko gamay day?
Ha?
Badya ba? Namalit ko na no mata ka
Kuha tong tubig, mahal. Try. Guys, ayusin na po natin ang ating lalagyan. Ayan po. Lalagyan ng
Ah, pasti. Isda. Ice water.
naman ang balde. Ma kadaog dahil kung size de. Sabi na be. Ay, ayaw. Dito na sa likod na ako ibutang.
Mahisi.
Kani, trapo ni sa tricycle ha. Kani sa kamot. Sa kamay. Dara man di ay mga plastic oh. Sa balde. Ha? Hmm. Ayan guys. Ang daming namimili oh. Yan, daming namimili guys oh. Ang daming mami- namimili.
Ah, kailangan lalagyan po natin ng dagat yung ating lalagyan ng isda. Tapos natin lalagyan ng dagat, lalagyan na po natin ng ice yellow. Ayan po, para ang isda na ibibenta mananatiling malamig. Ayan, dalawang box po yung dala ko. Ayan. Ayan po, nagkikilo na po sila dun, oh. So, dahil kami ay huli, huli din. Huli din kami. Ang dami, oh. Ayan. Patong isang galon.
Wala na dito.
Yan po, nilalagyan namin ng dagat. Yan. Ang dami, oh. Yung bagong bili ko na kiluhan. Ayan, guys. Okay, guys, mag-aasikaso na po ako ng aking ice. Thank you for watching.